Okay, kasunod naman ang in-interview natin, itong mga katabi ko, kitang-kita nyo naman ang mga napakagwapo at napakamaskulado, di ba? Ang mga kuyas natin na mga vlogger and influencer. Umpisa natin, kilalanin na sila isa-isa. Kuya, ano po pangalan?
Ako po si Ron ng Manileño Channel.
Si Bossing.
Ako naman po si Franco Asmolo, tubong Mindanao at nasa Pasig ngayon nakatira.
Tubong? Grabe. Si Sir.
Ako naman po si Greg Alrazar Vlog, Tubong Sorsogon City.
Grabe sila. Talagang ang lalayo.
Ako naman po si Jimboy Odulio, mula po sa Batang Quiapo.
Why?
Yan.
Batang Quiapo. Actually, na-interview na namin si Baby Giant last November. Ayan, kasi meron kami mga project sa kanya noon, kaya kami nagkita. So ngayon, ito na ang tanong. Ano-ano ang pinagkakahabalaan niyo sa buhay? Umpisa natin sa iyo, kuya.
Ako actually sa bahay lang ako, nagbabantay ng bahay. Tapos pag may kailangan yung kapatid ko, like tutulong sa pag-aalaga sa pamangkin ko, kasi baby pa. So yun, tsaka ito, nagbibideo-video, nag-vlog-vlog dito. Pero mostly kasi ang content ko eh, sa Manila dahil Manileño Channel nga ako. Pero since patok ngayon si Diwata, so i-feature natin si Diwata sa vlog natin.
Tama. Si sir, same question lang po.
Ang pinagkabalahan ko lang po sa buhay, so meron po talaga akong, at marami akong pinagkabalahang trabaho sa buhay kasi ika nga hardworking. Isa po akong full-time security guard, 20 years. At isa din akong Philippine Reserve Army Force at isa akong businessman. Ito yung pinopromote ko ngayon, yung aking pagbablog kasi love ko yung pagbablog. Thank you.
Grabe, ang dami ko kaagad idea para itanong sa kanya. Si sir,
Ako naman, pinakakabalang ko ngayon, meron pa akong trabaho sa isang private company. So, pag walang pasok, vlogging ako. At saka isa rin akong bus photography and bus enthusiast.
Ako naman ay nag full-time na ako bilang content creator dahil ako'y galing sa isang malaking kumpanya din na nawalan ng trabaho ng pandemic. Kaya to, nag full-time na ako as content creator. Kung tawagin nila ako, Diaper King. Ayan.
ano naman ang ginagawa mo dito sa lugar ni Diwata Overload Pares?
Ako personally, eh, tinitingnan ko at siyempre ako, nung unang punta ko rito, na-amaze ako dahil ano, sobrang haba talaga ng pila, ang dami ng tao na tumatangkilik sa pares ni Diwata. At siyempre, eh, nung nakita ko rin si Diwata, kahit papano, eh, nagpa-picture ako, nagpa-video, dahil siyempre, sikat po siya ngayon. Eh.
Iniidolo natin.
Ako po nandito dahil sinusuportahan natin yung mga ganitong negosyo na maliliit at nag-uumpisa pa lamang, para lumaki rin po sila at umunlad din po yung buhay nila. Nandito po tayo para sumuporta sa kanya, kay Diwata.
Same question, sir.
So actually po talaga ako, pumunta ko rito para mag-observe kasi isa din po akong businessman. Gusto ko po rin makakuha ng idea kay Diwata Pares kasi nakikita ko siya sa kanyang pagbablog. Medyo trending talaga na curious lang ako kasi gusto kong i-apply sa aking business na ongoing ngayon at
Wow.
gusto ko rin na mag-improve yung aking pagbablog at support-support na rin sa mga vlogger na nandito lahat.
Tama.
Thank you po.
Same question, sir.
Ako naman po, pag walang trabaho o walang pasok kinabukasan, nandito ako para kumain kay Diwata. So marami akong nakilala ditong mga food vlogger. So kumbaga, nagawa ko ang inspirasyon din si Diwata para maging isang food vlogger din.
Same question, sir.
Ayun.
Diaper King.
Ito po, ay panglima ko na. Pangalawa dito, pangatlo dun sa una niyang pwesto, sa may tabi ng tulay.
Oo.
Yan, tulad ng mga nasabi nila, ganun din ako. Nag-o-observe sa mga taong pumupunta rito, kung gaano ba sila kasaya pag kumain sila dito sa kay Diwata. Ayun.
Ang tanong ko naman, bakit sa dinami-daming pwedeng mong gawin or content or puntahan, bakit kay Diwata?
Actually, kanina may iba pa akong kinontent o unang pinuntahan. So, kay Diwata yung last na pinuntahan ko. Actually, galing ako ng Cartimar kanina, nag-vlog ako ron, tapos sa Pasay Palengke. Kasi mostly, walking tour ako o yung nagtuturo ako kung paano mag-commute. So, tulad ng kaninang ginawa ko, nag-walking vlog ako kung paano pumunta kay Diwata kung galing kayo ng Buendia. So, nilakad ko lang yun papunta rito. So, yun usually yung binablog ko kung paano mag-commute o paano papunta doon sa isang trending na lugar o trending na kainan. Yun.
Wow, very nice.
So sa akin naman po, kaya si Diwata ang pinuntahan ko kasi may lahi din akong Waray. Ang lahi talaga namin, Leyte. Napunta lang kami sa Mindanao, kaya nakita ko siya, nagbaka sakali lang din ako na first time kong makipag-collab sa kanya at pinagbigyan naman ako. Kaya gusto ko tong mapuntahan yung kanyang ano at mag-observe na rin. Thank you po.
Thank you, sir. Sir, same question.
Ako naman po, kaya ako laging nandito kasi mahilig din po kasi ako sa mga street food gaya ng pares. So yung natikman ko na yung pares ni Diwata, so parang nasarapan ako kaya binabalik-balikan ko na. Although ngayon nga magti-take out sana ako, kaso napakahaba ng pila, sabi ng fiancé ko ay wag na lang.
Yun din, same din. Kasi mahilig ako sumuporta sa mga kapwa natin Pilipino na may gantong mga negosyo.
Tama, tama naman.
Kasi bibihira sa atin yung ano eh, yung nagiging matagumpay sa mga ganito. Pero si Diwata, nakikita ko, mas magtatagumpay pa na magiging businessman as parisan niya. Yan.
Correct. Ang tanong ko naman, Kung ikaw ang tatanungin ko, ano ang masasabi mo or mensahe mo kay Diwata? Pabalik, sige.
Ayun nga, sabi ko, sa tanong ni ate, ayan, ang magiging payo ko lang kay Diwata ay yung wag magiging mataas ang ulo. Palaging nakatungtong ang mga paa sa sahig.
Tama.
Ayun yun, ayun yung kailangan natin. Yung mga basher, andyan lang yan, hayaan lang natin yan. Kasi, bilog ang mundo, maliit ang mundo. Kung saan, babalik ka dyan, magiging followers mo na susunod dyan. Kasi ang basher, isipin natin customer natin yan.
Tama.
Huwag natin silang isipin na kaaway. Yun lang naman yun.
Tama na. Same question, sir.
Ako naman, mapapayo kay Diwata, siguro, yung kung ano yung pinanggalingan niya o kung ano siya dati, siguro dapat dala-dala niya yun kung mas lalo pa siyang umangat ngayon sa buhay dahil sa business niya. So nakikita man natin dito natin na napakarami siyang customer at maraming sumusuporta sa kanya. Wag lang magbabago yung ugali kung ano siya noon.
Tama, very well said po. Sir, kayo po.
Para sa akin naman, ang masasabi ko kay Diwata, tuloy lang hanggang sa dulo ng mundo. At wag niyang pansinin yung mga basher kasi basher is basher, wala tayong magagawa doon. Nandun na tayo. At wag siyang makalimot lagi sa Diyos una sa lahat. At sa kanyang pinanggalingan. Thank you.
Kay Sir Ron. Okay, tanda ko na.
So ako naman ang message ko kay Madam Diwata, syempre wag lalaki yung ulo niya. Tapos dapat matuto siyang lumingon sa kanyang pinanggalingan. Yung mga magulang niya o kapatid niya, eh, isama niya sa kanyang tagumpay. At magdasal tayo palagi sa taas o sa Panginoon at huwag tayo makakalimot sa Kanya, yung mga tungkulin natin sa Kanya. At syempre, maging magiliw tayo sa mga customer, sa mga nagpapapicture sa Kanya, o mga nagpapabideo sa Kanya. At kung sakali naman po sa mga customer niya na nakita natin na nasimangutan siya o hindi maganda yung mood, eh, unawain na lang po natin kasi tao lang rin naman po siya, napapagod, kaya siyempre nakakapagod din po yung ginagawa niya na artista siya at negosyante siya. So unawain na lang po natin, unawaan lang po tayo. Yan lang po.
Ano naman ngayon ang mensahe mo sa mga iilan or iba na nang babash kay Diwata?
Yun nga, sa mga nambabash kay Diwata. Alam niyo naman siguro yung tamang respeto. Respeto lang, yun ang kailangan natin eh. Kapwa natin Pilipino yan, kapwa, kababayan natin yan. Ibigay natin yung respeto sa kanya kasi pinaghirapan niya yan eh. Hindi naman siya nanghingi sa inyo, di man siya nanghihingi sa inyo, eh, pero ang binabalik niya naman ay pangbabash sa kanya. Kaya mga sa inyo, respeto lang talaga. May tatlo kong letra na bibigay sa inyo. LRT lang, LRT. Yung love, Respect and trust. Yun lang yun.
Wow, grabe. May natutunan kaagad ako sa tatlong word ba yon? Sir?
Ako naman, ang masasabi ko sa mga nangbabash kay Diwata, so kung kayo ay nangbabash ng tao, oh, para sa sarili niyong kapakanan, itigil niyo na yan. Kasi lagi niyong tatandaan, hindi yan magwawagi. Kasi ang mabuting tao, yan ang inaangat ng Diyos.
Tama. Bossing.
So ang masasabi ko lang sa mga nambabas, tigilan niyo niya kasi bilang isang Pilipino dapat magtulungan tayo. At observe nyo rin kung totoo yung pinagsasabi nyo kasi kami, nandito kami, nag-observe kami at saka talagang nag-actual kami. Nakita namin kung ano yung pinagsasabi nyo sa Diwata Pares. Thank you.
Ayun, kay sir. Yan, last.
Ako po naman para sa mga bashers niya, eh, wala po tayong magagawa kasi kanya-kanya po tayo ng opinion. Pero para sa amin po na sumusuporta, eh, ayos naman po. So kung kayo po, ganyan po yung opinion nyo, wala po tayong magagawa. So iiwan ko na lang po kayo ng limang letra, Japan, just always pray at night.
Dahil lagi ka or kayo nag stay dito para mag-vlog, ano ang hindi nyo makakalimutang experience dito? Bisa natin kay Sir Diaper Kim.
Ayan. Ang hindi ko
Kakalimutan.
makakalimutan experience ay yung magkaroon ng mga bagong kaibigan. Ayan.
Wow!
Yung mga kapwa ko content creator, mga vlogger, yung mga customers ni Diwata, ayan.
Yes.
Ayan yung mga bago nating kaibigan dyan. Kaya tuloy-tuloy lang. Pabuti natin hanggang buong mundo. Hanggang kahit yung sa ilalim, imbitahin nyo na rin.
Correct. Suporta natin ang ating kapatid.
Oh. Ayan. Kaya guys, sa mga kaibigan ko dyan, tara na. Kaon na.
Para sa akin naman, yung hindi ko makakalimutan dito kay Diwata, yung mahabang pila.
<laughs>
Pero pag nandun ka na sa pinaka-finish, ay hindi ka mabibigo sa lasa ng pares nila. Tapos sa mga nakilala ko rin ng mga vlogger dito, mga food vlogger, hindi ko makakalimutan kasi ako ay solo vlogger lang ako eh. Kaya naging, kumbaga, naging inspiration ko rin sila para patuloy ako pumunta rito at mag-content kay Diwata. Umangat man kami, hindi namin kakalimutan si Diwata na nagbigay sa amin ng pag-asa.